Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. In this video, magluluto po tayo ng suman kamuting kahoy. Ito guys, binili ko po ito siya ng forty pesos per kilo. So itong limang piraso guys, two kilos na po ito. So lulutuin ko po siyang suman. Titingnan po natin kung ilan ang aabutin. So magbabalat na po tayo. Ito parang kahapon pa ito kinukuha guys. Pag ganito siya guys na ano. Pero okay naman sa ano, sa loob. So babalatan po natin itong lahat. Maganda sana guys kung sarili nating kamuting kahoy. Eh, nandito kami sa Laguna guys. Wala pong lupang mataniman. Kaya bumili na lang ako ng kamuting kahoy. Kasi namimiss ko na din tong suman sa kamuting kahoy. Kaya magluluto po tayo. Tatanggalin po natin ito. Linisin po natin. Ayan. So, huhugasan pa po natin. So, ganyan lang po guys. Babalatan na po natin to lahat. Ayan, tapos na po nating balatan. So, huhugasan na po natin.
Diyan,
Hello guys, mag-umpisa na po tayo magyadgyad ng kamuting kahoy. Yadyara na po tayo. So, ganito lang po ang gagawin natin hanggang maubos. Ako, hanggang bukas yata ako abutin ito guys. Medyo mahirap-hirap pala itong ganitong yadyaran guys.
Saan ka? Labas? Ito? Ah.
Okay. Off mo na.
Tubig.
Ganyan talaga ito pagityat.
Tubig.
Habang nagyadyad ako ng kamuting kahoy guys, kumukuha na pala si R O C ng dahon. So, ayan guys, may dahon na po ako. Ang haba-haba pa to guys. Ayan guys, oh. Ang haba guys, yan. So, ito lang ang pinapakita ko guys. Nandun yung nakahanda na po guys, yung dahon na pagbabalutan ko nito. Ayan guys, malapit na tayong matapos sa pagyadyad ng kamuting kahoy. Sa ano, sa gitna oh. Okay guys, tapos na. So ito po guys, masyadong mabasa ang ating kamuting kahoy. Ayan guys oh. Pipigaan po natin ng konti para hindi naman siya tutulo sa pagbabalot natin. Ito na po yung inidid natin na kamuting kahoy at lalagyan na po natin ng asukal. Ayan. Yan, ibuhos lang natin. Pero hindi ko uubusin ang one part guys kasi kukunti lang to. Yan. Tapos yung niyog namin guys, ito, ihalo ko na rin guys para madami-dami. Ihahalo ko lang po tong niyog na pinakayod ko sa taas. Ayan. Para marami-rami. So, ito guys, naghuhugas naman ako ng kamay guys. Kaya, kumot-kumutin sa malaking kamot. Sa dakong kamot. Yan. Gikumot-kumot sa dakong kamot guys. Ayan. O, di ba? O, di ba? Napaparami-rami ko ang ano, kamuting kahoy.
Guys, mahirap paghalo pag nakagwantis ka. Nabubutas lang din. Yan. Yan. Titikman ko nga guys. Atabang. Lalagyan natin ng ano, asukal pa. So, halo ng halo. Pag si Agnetha's Kitchen guys, na maggawa ng premiere, makikita nyo yung kamay. Tandaan nyo, Agnetha's Kitchen po yan. May palatandaan na kamay ni Agnetha's. Nakaready na po yung dahon natin. Magbabalot na po tayo guys. Ito na po yung kamuting kahoy natin. So, let's go! Ano lang to guys, gagayahin ko lang yung mga paninda dito guys kung gaano kalaki. Para kung halimbawa magnegosyo man ako ng ganito, edi alam ko na kung gaano kalaki ang gagawin ko. Yan. Go.
Ay, sampung piso isang ganyan ay.
O, diba guys? Sisilipin natin dito. Hanggang dito guys. O. Tiklop. Pagdating dito guys, tiklop. O yan. Ito na po yung suman natin. Pero sa totoo lang guys, ang suman dito maiksi lang. Mga ganito lang guys, oh. Ganito. Pero ito,
Kaya ere kinse.
titingnan ko lang kung gaano ka.
Tama, kinse.
So, yung nag-itim-itim po guys, niyog po yan ha. So, gaganituhin lang na po natin. Roll ba? Roll. Ayan. So, ayan. So, nakadalawa na po tayo guys.
So, babalutin lang po natin dyan guys hanggang maubos ang ating kamuting kahoy. So, parang malaki-laki nga to sa bintahan dito guys. So, hanggang maubos ang ating kamuting kahoy guys. So guys, ito na po yung pinakahuli guys naming pagbabalot. Ito po ay pang twenty. Yan. Pang twenty pangbalot ng suman. Yan. Hop. Hmm. Hop. Hmm. So, pang twenty pong balot guys. So, natapos na rin sa wakas. So, magtatali na po tayo. Ito po yung ginagawa kong panali sa suman. So, twenty piraso guys. Suslugi. Pag ano talaga guys. Pag hindi mo sariling ano, pag hindi mo sariling kamuting kahoy, tapos magnegosyo ka, ang niyog bilhin, ang asukal bilhin din,
Ang panggatong bilrin.
ang panggatong. So, huwag na lang natin isipin ang panggatong. Yung, kahit yung ano na lang, asukal, kamuting kahoy at saka yung niyog. So, itatali na po natin siya ng may ka-partner. Ganito po yan guys. Ayan. So, ganito kalaki guys, nung mga five years old ako. Ganito ka kalaki. Ano to siya guys? Ganito po yung pagbabalot namin ng malagkit. Yung kamuting kahoy po guys, na ang pagbalot namin guys, malaki. Parang ganito kalaki ang laman guys, sa kamuting kahoy na pag nagbabalot kami. Pero ngayon guys, hindi na po kayang lakihan ang pagbabalot dahil sobrang mahal ang bilihin.
Pati ito bili-bili.
Kaya mag kailangan na talagang magtitipid ng magtitipid. Ganyan na po ang pagtatali. Hindi po ako gumagamit ng straw. Dahon pa rin ang binabalot ko guys sa pagsusuman. Ayan. Ayan guys. Kasi guys, yung nanay ko guys, laging nagagawa ng suman. Suman malagkit, suman na kamuting kahoy, suman sa mais. So, mas malaki pa ang mga ano noon, unang panahon. Pero ngayon, wala na.
Sobrang mahal na. Ganito kalaki lang ang suman ng malagkit noong panahon ng nanay kong nagagawa siya guys. Hmm. So, pagkatapos ko dito guys, sasaingin pa po natin ito. So, ganyan lang po. So, kailangan lang po natin gagawin ang pagdarang ng dahon na siguraduhin natin luto ang dahon para hindi mabutas. So, ganituhin lang po hanggang matapos ang ating pagtatali sa suman. So, wag lang po nating masyadong higpitan ang ating pagtali sa suman para makaalsa ang kamuting kahoy. Guys, luto na po yung suman natin. So, kukuha na po tayo ng isa. Titikman na po natin ang haba ng suman. Yan. Ito na po ang ating suman. Ayan. Gugupitin na po natin ang nakatali. Ayan. Mainit pa guys. Ayan. Open, open, open. Open, open, open. Ayan. Ito na po yung suman natin. Wow. Luto na po. Kakain na po tayo. Hmm. Sarap.
Nakita ka doon.